Kuya kasi hindi panurin ako nakakalimot sa, sa, sa mga sinasabi ng mga magulang ko. Sumagot na ako sa kanila, wag lang sa biyanan ko. Yung mga ganyan kasi mas okay lang yung pagkabanding. Pero hindi yan talaga okay na kasama sa bahay. Yan ha, nanay namin yan pero naiintindihan namin kayo. Ay! Mapa! Dito na po sa Tito out friend! Papay, ay, sige. Oo, oh, kamusta? Kamusta? Okay lang, te. Hi, Kusma! Sige, kuya. Wala. Andyan, sige. Pumuna kayo. Tatawagin ko, ha? Nandiyan lang siya. Nandiyan lang siya. Di! Patol! Iyon! Uy! Tanda! Ay, ang ay. ay. laki niya ni Kusma! Aba'tay ka, pogi-pogi bugi ah! Oh! Eh, ano pa? Gano'n muna yung ano? Parang, hindi masyadong gabihan. Buti hindi kinabuta ng mga ulan. Okay, buti eh. Lato muna kayo ni Kusma doon. Tapos MJ, kayo ni ate mo rin sa kusina. Sa kami. Ay niyo ba si Matt? Pasok ka ba bukas? Sa lunis pa kuya. Oh, buti naman. O nga pala kuya. Salamat dun sa payo mo sa amin ni MJ ha. Tama ka. Kaya nga namin. Diba? Sabi ko ito ulit. Kaya mo kasi. Di ba sabi ko nga sa'yo? Pag wala ka doon minsan, Sundan yung dalawang kapatid natin na pabigat. Siyempre, si nanay, sasabi-sabi sa akin. So, nakakairita. Tapos makikita ko yung misis mo dun. Parang nasa isang tabi lang. Parang, parang ako'y naawa sa misis mo kasi boy. Kita mo naman kami na ate mo, di ba? Tsaka ilan, kita mo naman. Ilang babae ang hinarap ko kay nanay dati. Talagang lahat ayaw niya. Kaya alam ko yung pakaramdam ng na parang naiilang yung partner ko. E eh, buti nga tong ate mo eh. Buti na lang dapat dati talagang uh, puputok na rin kay Ermat. Pero buti nag-timpi rin. Kaya tama yung kaya nyo naman eh. Eh yun na nga. Bait kasi yung asawa mo boy. Kaya tama na rin na bumukod kayo. Kaya amin dalawang pabigat doon. Kaya mo silang mag-interest sa bahay na yun. Kasi kung tutuusin, kung makikigulo pa tayo doon, pag pagdating naman ng araw boy, pag walang pirma natin dalawa, hindi nila basta-basta makukuha yun. Yan ang realidad. Walang bunso-bunso, walang pangapanganay. Oo nga, boys eh. Magulo yung dalawa doon. Lalo yung mga asawa nila. Back na di ka. Diba? Naramdaman mo rin, diba? ba? ikaw kasi, ikaw yung kapatid kong nakita kong may potensyal. Hindi yung basta-basta mag-i-interest sa iyo, ano na magulang natin. Kaya hinatak na kata sa ganito. Ito! 'Di ba? Hindi naman sa pagyabang magmula nang umiwalay ako ng Kalermat, nakapagpuntar ako. Boy, parang yung ano yung buhay ko, yung baradong ano, baradong lababo. Na parang tinanggalan ng mga napunong bara sa ilalim na dumere diretso yung agos. Kaya ito. pabaitin talaga just boy kasi nga kahit naman ganun nangyari, hindi naman ako tumigil na sa Kota Kalermat, alam mo naman 'di ba? Kaya lang, kaya kita hinata kasi nga alam ko, nagtitimpi ka lang doon yung dalawang umag doon, talagang hindi ka titigilan doon. Kaya mo, di ba, walang trabaho yung isa. Yung isa, yung asawa, dakilan chismosa. Di ba? Yung asawa namang isa, tahimik ko nga, nag i sa bahay. So, ako boy, mahirap na naman sa ita talaga, pero at least, nakinig ka. Aga kasi nawala na airpot ko is, no? Malamang kung buhay yun. Magang nawala yung dalawang yun. Kasi sa tinder. doon. Kaya nga, alam mo naman sa airport, eh. Ayaw nun sa kupal. At, Tsaka tama ka ko eh. Parang natanggalan ng bara yung blessing. Tuloy-tuloy yung kita namin ni MJ. Yung nga boy, di ba? Tinan mo, nanandong kayo. At tinan mo, hindi naman sa... Hindi pa mahiin yung boy eh. Parang yung pagkakataong kasi, tinan mo. Yan din naman yung trabaho nyo. Nandong kayo kay Hermat. Tapos kasama nyo yung... Apat na bugok na. Kasi kasama na yung mga kinakasama ng kapatid natin parang hindi kayo nakakaipon, di ba? Parang maganda naman trabaho niya, pero parang parang ang bigat ang buhay niyo ng boy. Parang lagi makulimlim. Parang basta, hindi ko maintindihan kasi yun yung naranasan ko dati ng boy. Halimbawa, sa rin kasi dati, hindi ko pa kaya. Kaya nung sinubukan ko, ito, di ba? Kaya, sa pa, mas mararamdaman niyo ngayon yung biyaya ng trabaho niyo. kasi nga, ang inaasikaso nyo lang ngayon, kayo-kayo na lang. Ganun talaga. Minsan, mas nagiging na yung tubig kaysa sa dugo. Pag yung mga kadugo, hindi talaga kadugo tingin sa atin. At least yung mga katubig lang ang turing sa atin, pero mas totoo pa, yun yung kapin natin. Huwag tayo mag-aksaya ng panahon sa mga taong ayaw naman sa atin. Doon tayo sa gusto sa atin. Buti nga, nakinig yan si Alfred sa kuya niya eh. Di tulad nung dalawa nilang kapatid. Naku, alam mo kung sino, nangyayabang pa rin. E tingnan mo naman ang buhay, may kakos pa rin, di ba? Ote, kami nga ni Alfred, mas nakakaipon kami ngayon. Kaya sa eh nagbabayad kami ng kamahal-mahal na ano, tubig kuryente, eh nasa trabaho lang naman kami. Oo, oh, di ba? Teka, may ininom pa ba yung dalawa? Tara, matanayan natin yun. Ano, kaya mo na? Ka na ba? O ano, kasi oh. naata kayo eh. Ha? Ah, naman kami pa nag-inig kami na ito eh. Dito may katulad na pa na parang walang bukas, no? Hmm. Eh, yun nga, Jay. Pag-usapan nga namin ni Alfred yung sitwasyon yung... nyo ngayon. Eh, buti nga. Magsalo na rin kayo katulad namin. Ah, sabi ko kay Alfred, naawa ako sa inyo mga time na papasok siya, madadaan na kita ron para nasa gilid ka lang. Tapos yung mga matugan doon, pati yung mga asawa na ng chismosa, pati yung isang madasahalin na kala ka mo eh, lagi nasa simbaan. Tapos, grabe yung nukan, no? Nukan ng ugali na talagang scammer. Eh, buti na lang, Jay. Napigilan mo yung sarili mo na hindi sila palagan doon, lalo na sa Ermat. Kuya kasi hindi ako nakakalimot sa mga sinasabi ng mga magulang ko sumagot na ako sa kanila, wag lang sa biyanan ano ko. Yun, buti naman. Sabi ko sa'yo, di ba? Itong ito nga eh. Talagang katiting na lang. Talagang magwawala na. Pero syempre, mabay si Lord. Sa totoo lang kasi, hindi kasi pare-pareha sa mga biyanan. May mga biyanan na talaga sobrang bait. Pero sa sitwasyong kasi natin, para sa di ba? Tuminante na. Pabunganga na. Ang dami niya ng masyadong salita minsan kasi sa katandaan na rin. So, dapat lang talaga na bumukod tayo. Lalo, ikaw Ikaw, si MJ, maganda trabaho. Kami, ito, na position na. Kumbaga, yung mga ganyang klaseng binan, mas okay lang yung pagkabanding. Pero hindi yan talaga okay na kasama sa bahay. Yan ha, nanay namin yan, pero naiintindihan namin kayo. Kaya, yun. Ito tayo. Ayan, for today's video, parang meron akong nakukuha na aram dito. Na, no? na dapat talaga bumukod. Mm -hmm. Kasi napakaganda talaga na nakabumuka ng sarili mong pamilya. Kasi ano pa ba ang, ang dahilan na nag-asawa? ba? Diba? Hindi yung umaasa lang sa pamilya, umaasa lang sa magulang. Kasi ako, hindi ako sanay na umaasa lang sa magulang. Mas maganda pa na ako yung nagbibigay kasi nang ako ang bibigyan. Kaya sana sa mga nakasipi pa sa magulang, mag-isip na kayo. Kasi nag-asawa kayo, it means to say, kaya nyo nang mabuhay at kaya mong buhayin ang asawa mo kasama ng mga anak mo. ba diba? kaya Kaya saludo ako doon sa mga pagkatapos ng kasal, bumukod. Kinaya nila yung buhay nila. At, alam nyo na yan. Kaya for today's video, kung nagustuhan mo yung video na ito, huwag mong kalimutan, share, and follow na din ako. Have a good day.